So yun, magandang araw pong muli sa atin mga kabayan. Ngayong araw ay umalis na yung ating mga guest sa bahay. So magko-quick check po tayo mga kabayan. Ayan. Let's go, samahan niyo ako. Check natin kung ano sitwasyon dito na iniwan ng mga guest namin. So yun mga kabayan, mag-start tayo dito sa dining. So ayan, tignan natin. So medyo madumi yung iniwan nila. Ayan. Madumi. Natin yung C R. Oops, ayan. Medyo makalat yung kanilang iniwan mga kabayan. Iyari na naman ang inyong Kuya Will nito ngayon. Alright, ayan. Mga kabayan, yung kitchen, oh. Ayan po ang sitwasyon dito ngayon. <laughs> Yan ang iniwan ng ating mga guests. Iniwan dito sa akin na linisin. My goodness. Ayan po, oh. Ganyan sila rito. Yung mga ano, pag ma- maalis. Ayan. Check natin mga bedroom. Quick check lang mga kabayan. Alright, ayan. Naku po. Mag, uh, Mama Mia, ayan. Ang mga towel, ayan po, oh, ayan. Mga kabayan, ganyan sila. Hindi ko alam bakit ganyan sila pag iniiwan nila yung inuupahan nilang mga bahay. Hindi ko alam. Oh, ayan. Oh, sabog-sabog. Parang dinaanan ni, parang dinaanan ng bagyo. Oh. Ayan po, oh. Ayan. Ang basura, oh. Alright. Laban na naman, Kuya Will. Ayan po, oh. Ang Marsus Mariosep. <laughs> Ayan po. Ang kanilang iniwan kay Kuya Will. Okay. So, ayan po yung master's bedroom. Oh. Ayan. Oh. Ayan, ang iniwan nilang trabaho sa inyong Kuya Will, mga kabayan. Mm. Okay. So, mapapalaban na naman tayo nito. Check natin yung baba. Yung dalawang bedroom sa baba. Ayan, oh, nagkalat, oh. My goodness. Yari ang inyong Kuya Will. Sa basura pa lang, solved na.
My goodness. Yan. Check natin yung mga dalawang bedroom dito sa ibaba kung ano ang lagay. Alright, ayan. Ah, ayan oh, mga kabayan, pati ba naman mga lampshade inilagay sa floor. Alright. My goodness. Hmm. Wow. Isang katutak na basura, mga kabayan, ang naiwan sa inyong Kuya Will. Oh, ayan oh. My God. Oh, naku po, Diyos ko, ang mga towel. <laughs> Inilampaso sa floor, ginawang panglampaso ang ating mga towel. Oh, ayan, mga kabayan, oh. My goodness. Mamma mia. Alright. Uh, okay. Everything is alright nga ba? I think it's not alright. It's disaster, mga kabayan. It's a disaster. You see? My goodness. Okay, ayan, mga kabayan, oh. Kita nyo naman ang iniwan ng ating sampung guest dito. Yan. Alright. So, laban na uli. So, yun, mga kabayan. Tapos na tayo mag-check. Palagay ko eh, matikabong laban na naman ng inyong Kuya Will. Yan. So, alright. Thanks for watching and see you in my next video. Bye-bye.